Hindi ka sa gorgeous!
Bilis!
Lay, lahat na naman mo shade.
Ala, sayang yung piso.
Shade mo lahat, Lay.
Piso ko yan!
Baliktaran.
Shade mo lahat.
Burahin niya yung
Permanent marker yan, mabuburay ni Sir yan.
Yes, sir.
Lulunukin ni sir yung piso.
Tapos lalabas na yun.
Tapos paglabas, may coke na. Bendo machine na.
Pansing, bilisan mo na.
Pag Ala, ala.
Okay.
Pag soda.
Kakainin ko.
Tapos tayo na.
Ito, kunin ko.
Paglabas tayo na.
Huwag kayo magtayo ah.
Ito piso ay papasok sa ano, okay? Kunin ko.
Saan?
Tapos may box ako dito, kunin ko. Okay?
Diyan na yun.
Okay.
Wala, hindi mo naman, hindi mo naman iniwan sa isang kamay eh.
Sino pwede humawak ng box na to?
Sige, ako! Ako na.
Okay lang, ganito, okay?
Ano ba yan?
Pasok natin yung piso. Alagin-lagin natin, okay? Yan, pakibukas nga, pakibukas.
Ay, ayoko na.
Sige na!
Ayan na, kumakalog na oh.
Wala ako natatakot oh.
Kumalog na eh.
Mabilisan mo!
Baka si Erilyn, oh.
Alpensya yan eh!
Lalaki no.
Crush ba ako si Evelyn?
Ang dami naman.
Sige na, paresinta ka eh.
Oo nga no!
Dami daya yan.
Oo nga no! Wow! Oo nga!
Ow! Ang galing!
Pusang gala!
Madaya.
Hindi, may laman ng piso yun eh.
Oo nga.
Hindi, yung marka.
Eh, ba't may pangalan eh?
Pinirmahan!
Ayun, may pirma.
Wah!